Ayan, good morning na naman po sa atin lahat. Ito po yung ating video tungkol sa ating karburador, yung mga overflow dyan. Panoorin nyo to kung paano i-adjust yung mga floter natin na plastic. Kasi may dalawa tayong floter, yung isa aluminum at yung pangalawa, ito nga yung plastic. Yung aluminum kasi mas madaling i-adjust, pero itong ating plastic na floter, kung hindi mo pa alam, ay mahirapan ka talaga. Kaya kung gusto mo magka-idea o gusto mong malaman yung mga DIY para magawa natin yung mga ganitong problema, ay dapat mapanood mo to. Okay, bubuksan na natin itong ating karburador para maipakita na natin yung mga nagiging problema. Ito yung pasukan ng ating gasolina, then ito yung ating floter. Ang silbi ng ating floter ay siya yung nagsisilbing taga-control ng ating gasolina na pumapasok dito sa may loob para hindi mag-overflow. At tinutulak niya yung ating valve kapag nasa tamang gauge na yung pumasok na gasolina dito sa loob. Ito yung tamang sukat, ito yung gauge niya, itong dalawa. Hindi pwedeng masobrahan dahil kapag nasobrahan yan, pupunta dito sa may tuktok ng pinakapin natin. Tuloy na rin, pumupunta dito, yun yung cause na nag-overflow na siya. Ang tamang sukat lang ng dapat ng gasolina ay dito lang. Ito yung dalawang gauge na to. Hanggang dito lang dapat yung gasolina natin dito sa loob ng ating karburador. Dahil kung pupunta dito, yun nga yung cause ng ating overflow. At tuloy na rin, pumapasok na rin din sa ating engine. Binabasa niya masyado yung ating spark plug. Yun na yung nagiging dahilan kung bakit mahirap na natin siya paandarin. At i-check nyo din tong kanyang valve. Tingnan nyo tong kanyang dulo, kung matulis pa siya, ay okay pa yan. At syempre, pero kung pudpud na, ay palitan nyo na yung kanyang valve. At tingnan nyo din yung kulay black, baka wala na yan, yung rubber niya. At syempre, check kanyang barrel. Baka pinasukan niya ng ang buhangin, tuloy hindi na masarhan ng ating valve. Nagiging tinga na siya. So, dapat linisin nyo lang tong barrel at tingnan nyo tong kanyang valve. At paano nga ba natin siya i-adjust itong plastic na to? Kasi yung aluminum, madali lang i-adjust. Yung aluminum, idiin mo lang dito, diinin mo lang tong nasa gitna, ma-adjust na siya, i-control mo lang siya dito. Pero itong plastic, paano nga ba natin siya i-adjust?
Siyempre, para magawa na natin ng paraan to mga guys, kailangan na natin ng lata. Etong lata, kakailanganin natin to. Then kailangan din natin siyempre ng ating gunting para pangtabas sa ating lata. So guguntingin lang natin siya. Kapirasong lata lang naman yung ating kakailanganin. Then kapag nagunting na natin, isukat natin dito yung tamang sukat lang yung ating kukunin. Yung sakto lang para maging swak sa loob. So ayun mga guys, okay na siya. Kailangan na natin ilagay itong kanyang floter para may test na natin siya kung gumana ba yung ating home remedy. Kasi sayang naman kung bibili pa tayo ng repair kit. Nasa 150 din naman yun, mahal. Kaya para makatipid, remedyohan na lang natin. So lagay na natin yung kanyang pin. Kapag nilagay na natin yung kanyang floter valve. At kapag nailagay na natin yung kanyang floter at saka yung kanyang valve, testing na natin siya. Huwag niyo munang ilagay yung mga tornilyo. I-ganito nyo na lang. Takpan nyo na lang ng walang tornilyo. Then, titignan natin kung nasa tamang kapal ba yung ating nilagay na lata, kung nasa tamang gauge ba yung kanyang ipapasok na gasolina. Kung nasa tamang gauge yung ating gasolina, ibig sabihin tamang kapal lang yung lata na inilagay natin. So ayan, wala nang tumutulo. Mga 10 seconds, napasukan nyo ng gasolina yan, then alisin nyo para makita nyo kung makapal ba o manipis yung ating ginawang lata. So alisin na natin, titignan natin yung kanyang isinupply o pinasok ng gasolina kung nasa tamang gauge ba siya. So sakto lang, nakikita nyo mga guys, sakto lang yung ating gasolina sa gauge natin. Ito yung gauge natin, itong dalawang to.
Hindi kasi pwedeng sumubra yung gasolina natin dyan dahil maabot niya itong pinakatuktok ng ating pin at yun na yung nagiging cause ng ating overflow. Pwedeng mas mababa kaysa ating gauge pero wag naman sobra kasi kapag pinandar mo yan at pinatakbo mo, magiging palyado yung motor mo kasi nawawalan ng parang nagkukulay yung supply natin. So, ganun lang mga guys, kadali. Gusto ko na rin ipakita, total, di pa natin siya natakpan kung paano mag-function yung ating karburador dito sa loob. Ito yung kanyang floter. Kapag dapat yung ating floter kapag ganyan, naka-level siya, dapat sinasarhan na yung kanyang gasolina, dapat wala nang pumapasok. Pero kapag yan, nakataas na at may lumalabas pa rin na gasolina, yun na yung nagiging dahilan para maabot niya tong pin na to, nagiging dahilan na yan ng overflow at kung saan saan na tumatagas papunta sa engine at dito sa kanyang hose o dito sa kanyang drain plug. So yun yung silbi ng ating floter at saka yung ating valve. So okay na siya, itetesting na natin siya. So okay na mga guys, marami.